Good morning, yon. Nandito tayo ngayon sa gaganaping uh, birthday celebration ni Tia Mila Manduriao. Dito tayo ngayon sa Victoria's Grill. Dito sa uh, Tagdon, Bacon Sor Sugon. So, tara guys, samahan nyo ako guys. Yun, guys. Good morning sir. Shout out ko Yun, Victoria's Grill guys. oh. Yon so, Nandito si na Junjun. -Ju, oh. No? Si Kuya Hercules. Si Ate Laki, si Laika. Tara, uh. second floor daw tayo guys. Ito po, mapipinsan, po. Tapos po, ang sponsor po nito ay si Tio Isos Mancurio Co. Ayan po, yung pinsan din po nila, Tia Mila. Ayan po, so yun guys, kaya po natuloy ito dito. So dapat po dun sa, ano, sa tabi ng daga. Kaya lang po, dahil sa panahon, nandito na po tayo. Kasi narirang po mabasa, tawa po ba? Di ba malamig malami? Huwag lang mabasa. So guys, parang po mag-start tayo, ayan po, mag-rematch lang po ako sa inyo. Maglulunin po tayo ng opening prayer. Ayan po. Poyalin. And, kayo po, hold the opening prayer. Ikaw po. Sa ating ailing na lang daw po. Sa ating Pag hindi na po sa ating ailing, siguro yung bubuwi na lang. Sige po, let's. Father, <laughs> ah, I Lord, salamat po sa adonan ni uh, sa maray na lawas ni ante, sa maray na lawas ng tabos. Uh, sana maging uh, healthy pag-iraray siya makahantos uh, pa kay 100 years. Pag-alim, uh, I mean, sabig so sa sabi ng gobyerno. Joke lang <laughs> po. Um, uh, sana mag-enjoy po ang gabos. Uh, maging, uh, oh, po kami gabos. Salamat po sa blessings. Salamat po at uh, safe kami gabos na kaabot na hindi. In Jesus' name, Amen. Amen. Yes. Thank you po, thank you po. So ngayon po guys, thank po guys. Ngayon po, ayan po, po. Ah, so. aawitan po natin, aawitan po natin si Tia Happy Birthday. Sino Sino? Sino. Sina, ayan po, Ayan. Ayan po. Nandito na po A birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Mamita! Happy Birthday! Bili-bili niya

Kita isa si Kepa Angel ngayon. Kaya si Kepa Angel. Anak ni Tio Honorio. Yung isa naman, anak ni si Tio Nanciso. ayo nontekuk dong guys <coughs> hey, si kuya paing, anak pilihan uh, anak shout out, si <laughs> eh, <then> si kuya, si kuya Pio. Pio di di Choc. ဒီ hati and din nipo Guys natapos na po yung Birthday celebration dito Ni Tia Mila Manduriao Ayan, 85th birthday ni Tia Mila Manduriao At the same time guys Ang kagandaan dito Naging parang reunion ng Manduriao Kasi nakita-kita kami dito Lahat ng mga kamag-anak namin ng Manduriao Ayan, Nakita-kita kami dito Sa event na ito guys Thank you very much po Tia Jesus Manduriao Sa pag-sponsor po Sa pag-sponsor po Maraming maraming salamat po si Jesus sa pagtulong niyo po sa event na to.